So, kakain na ho ako, ano. Ang sarap ho, ano, tinan nyo. Kala nyo buo ang tilapia, hindi ho, may kalahati na laang. <laughs> Kinain ni Ilocana. Mm. Sarap. The best. Ano. Super yummy. Tapos, kakain tayo may munggo. Mm. Pag wala kaming malunggay, spinach ho ang aming nilalagay. The best. Mm. Itong bupis, grabe ang anghang. Naninipa ho. Mm. Sarap. Gutom na gutom ho ako. Kaya ako'y napakain ng garne. Lasang tilapia talaga. Kasi tilapia ho ito. <laughs> Nabili ho namin ito sa isang Chinese store. Pero ang isda hong ito ay made in Vietnam. Nakalagay naman ho sa plastic, sa pack. Linis na siya pag binili niya. Mm-hmm. Kain po tayo. Yan. For today vlog, for today. Kasi nga ako ngayon ay day off. Holiday dito sa France. Kaya naman ho, wala tayong pasok. So, kaya pahinga muna tayo. Bukas ang ating trabaho. So, ayun lang. Bye. Thank you for watching.